So ayan, nagpapalipad na naman tayo ng mga Y B natin. So hindi natin makita yung iba. Yan, kala sila. Ayun, kita ko na. Kita nyo yan. Yan, nakikita niyo mga katoyong. Paano lumipad yung Y B natin sa oras ng tanghalian. Time check is eleven twenty-three A M. So tanghalin tapat, nagpapalipad tayo para masanay din sila sa rondahan pagdating sa initan, hindi lang sa araw. Yan yung mga ginagawa natin pagtitraining ngayon. Hindi lang umuulan, hindi lang siya umaaraw. Kailangan alam nila na adapt nila yung mga klima, di ba? So hinahanap natin. So ayun sila. Hindi ko na makita, halos nawala na sila. So continuous natin yung video. Ayun, nakita ko na mga katoyo, ayan. Sipat na yung ating mga kalapate. Ayun. Tanghali tapat yan, pinalipad natin sila. Yan yung mga pang south race natin ng mga Y B. Makikita nyo. So ayan na, nagbababaan na. Yun. Liliparan pa yung iba. Ayan mga katoyong, syempre umuulan na naman. So ang lakas ng hangin. So ayan na yung mga Y B natin. So nagpasukan na yung mga Y B natin dahil malakas na ulan. Yun, mapasok na sila. After nilang rumonda, time, time check is one oh seven P M So ayan na sila.
Ah, nahimik na yung mga pang-south natin. Ang mga Y B. Ayan o, kita niyan. Ayan. Nanahimik kasi masyadong maulan. Kaya papasukan na yung mga yan. So, may nasa labas pa. Iisa. Ayan o. Pasok na. O, lumipad ka pa. Ulan. Ayan o. Yan yung mga Y B natin na yan.